Sa buong laban nga ng Lakers against the Grizzlies ay si Zach Edey at ang kanyang presence in the paint ay pinahihirapan nga ang mga Lakers players na umiscore nga sa loob kapag siya'y nasa court. At hanggang sa fourth quarter ay ganyan nga ang sitwasyon, the Lakers players struggle against him. Pero pagdating na nga sa last minutes of the fourth quarter ay dito na nag-adjust si Coach Redick ng kanilang atake kapag nandyan si Zach Edey sa court. And walang adjustment nga nila ay sila ay mag-i-stagger screen, meaning double screen, kung saan ang bantay nga ng mag-i-screen ay i-screenan din ng isa pang player. Kaya nga stagger screen or double screen. And by doing this, the Lakers stop Zach Edey from protecting the paint. Monster slam ni LeBron. Next possession, pinatakbo nga na naman niya ng Lakers. And well, maganda ng depensa dito ng Grizzlies pero nga may counter dyan ng Lakers. And the counter is Anthony Davis, instead of rolling into the paint, siya yung magpapop sa three-point line. Nagresulta nga yan ng another score for the Lakers. At mukhang ang hinintay nga muna ni Coach Redick ang critical time in the fourth quarter bago gamitin ang play na ito para wala na ngang panahon na ma-figure out pa ng Grizzlies ito ngang atake ng Lakers na ito sa opensa. Panalo sila this game.